Actually, sir, nung humingi po yung sa concerned citizen ng tulong, hindi po namin alam po, sir, na nanganganak na pala talaga yung ano, sir, yung babae.
Mm. Oo.
So, pagdating namin, sir, doon namin, sir, nalaman na talaga manganganak talaga, sir, parang lalabas na yung bata, sir. At saka yun nga, sir, sa awa ng Diyos, sir, naabutan namin yung bata, sir, at saka nakuha nung kasama ko, sir, na si Police Staff Sergeant Alfonso, nakuha niya yung bata, sir, before malaglag, sir.
Mm. Ayun, oo.
Oh, sir, ano ho yung pakiramdam nyo na successful naman itong paglabas ni baby, ang anak ni Chavane? Teka, nakausap niyo na ba yung nanay? Kayo ba ay baka ninong kayo, sir, ha?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Oh.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
<laughs> Yun daw, sir, pag ano, sir, tatawagan na lang kami po, sir, ma'am, pag ano na, sir, magbibinyag, sir, magnininong daw kami, sir.
Ayun, di ninong ka na nga ngayon, sir, ha? At sigurado malapit na rin ang binyagan niya, no? So, sir, maraming maraming salamat po sa inyo, ha? At talagang nakakatuwa, partner, yung mga ganitong ginagawa ng mga pulis, ano? Makakasama rin po natin si Chavane Inday Lobaton, ang ina ng tinulungan ni na Sir Aliponso at Sir Molenio sa panganak. Magandang umaga, Inday!
Magandang umaga po.
Congratulations sa baby mo. Teka, babae ba lalaki?
Babae.
Ah, babae. So, anong pangalan niya?
Diana Jane.
Diana. Wow, ganda nun, ha?
Mm.
Ganda nun. Teka, syempre tayo mga babae, no? Kapag nanganak, kakaiba partner yung ano.
Hmm.
Yun yung pain na hindi mo maipaliwanag, di ba? Di ba, Chavane?
Opo.
Teka, hindi ka ba nakinabahan na hindi ka doon sa ospital talaga nanganak at hindi doktor yung nagpaanak sa'yo?
Mm.
Hindi naman.
Okay. So ano naramdaman mo nung